Bakit? Di ba? Totoo naman, Pang! Sa inyo ako iniwan ni Mamang, pero pinabayaan niyo ako! Hinayaan niyo akong madaganan ng bakal na bangko. Tapos kayo sarap ng tulog niyo. Tulog kayo ng tulog. Hindi niyo alam may anak kayo.
Wow! May anak kayong cute na rin.
Pinabayaan niyo ang gantong cute na bata. Kahit sino, mamalaki itong mukhang to, tapos ginanon nyo, pinabayaan nyo sa banyo na nakadaga ng bangkong bakal. Ngayon, nagsisi kayo, di ba? Kasi,
Ito kinalabasan.
tong batang tong pinabayaan nyo.
Tong kita.
Tong cute na batang to. Marami nagmamalaki dito.
Sino, sino?
Buti pa si Bangi, sabi maganda kami. Ikaw pa ang dahilan!
Hindi ka namili!
Hindi ka namili ng babae ba? Tingnan mo yung tsura ko! Itsura namin, hindi ka ba naawa sa amin? Bakit ganitong mukha namin? Eh di sana pang nag-isip ka. O sige, alis ka! Kasi kasalanan mo ka! Kasalanan mo to! Aalis ka! Ikaw ang dahilan ng pagkapangit namin. Isip!
Ayaw ka mo.
Nakita mo lang mamang na in love ka na. Parang gumuho na ang mundo mo, Pang! Bakit?
Parang sinasabi mo ang pangit ng nanay natin. Amok na amok na. Amok na amok.
Pagkita nyo kay mamang, kala nyo mukhang rosas.
Paano pala?
Puro-puro pekas pala. Ngayon, anong kinalabasan ng...
Ay,
Si Ira, tingnan nyo! Pangit, pango, tomboy! Eh di sana babae siya. Kasi nga nagsisiran siya eh.
Ayaw ka.
Pero kung ako tatanungin, masama loob ko! Papabarangay ko kayo!
Bakit? Anong dahilan?
Bakit?
Sabi sa'yo, anong kaso?
Nanay ko tsaka tatay ko, bakit? Ang pangit ng magulang ko!
Ang pangit ko!
Ang pangit ng mga kapatid ko! Ako lang talaga may itsura!
Kapal. Ayaw ka na.
Sobra na sila sa ugali. Ang papangit nila ako. Naawa na ako sa mga kapatid ko. Sinasabi nila bakit daw ako may tsura, sila wala.
Kapal! Ayaw ka na.
Pero pagpasensya nyo na kasi ang magulang natin ganyan. Pangit. Sige, patay mo.